PNP at NBI nagsampa ng kaso laban kay Garma at Leonardo sa pagpatay kay PCSO Secretary Barayuga. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Naghain ng mga kasong murder at frustrated murder ang Philippine National Police at National Bureau of Investigation sa Department of Justice laban kina dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma at dating National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo kaugnay ng pagpatay kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong July 30, 2020. Kasama ni Garma at Leonardo sa mga sinampahan ng kaso, sina Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza, Police Informant Nelson Mariano, alias Loloy, at iba pang hindi pa kilalang individual. Ayon sa testimonya ni Mendoza sa pagdinig ng House Quad Committee noong nakaraang taon, inutusan siya ni Garma at Leonardo na patayin si Barayuga dahil sa umano'y koneksyon nito sa iligal na droga. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.